Guys, good morning. So, rest day pa rin ni Inday, no, ngayon. So, kanina guys, hindi na nakapag-video. Nag-ano na kanina. Pag-alis ni Ira guys, naglinis ako dito. Yung kasi ang, ang tataas ng mga damo. So, na timing, nakapaglinis ako. Ito pwedeng taniman to ng mga gulay. So, ngayon, nagpadala na naman sa akin yung friend ko na vlogger dito sa Japan. So, nagpadala siya ng sayote at saka ano, yung buto ng sitaw. So, itatanim ko na siya ngayon. Kasi mga ilang buwan rin bago siya makaano. Sana ma maging ano na kasi last year, eh, hindi siya, hindi maganda yung ano, kaya hindi, hindi namunga. Walang bunga. Ayan, dalawa yung binigay niya. So, itatanim ko na siya ngayon para may aanihin tayo guys. Ay. Dito ko kasi tinanim last year, kaso lang, tumubo naman siya, ang daming dahon, wala namang bunga. So, sana this year, may bunga na. So, shout out kay Japinay Tomodachi, laging nagbibigay sa akin ng <laughs> sayote na rin naman na ano. Last year kasi binigyan niya ako, tinanim ko. Ang ano, at pangalawang beses na ata, namatay, namatay siya. So, pangatlo na pala tong bigay niya. Namatay talaga, ayaw. Ayaw siya mag ano guys, mamunga. Ewan ko lang ngayon, try na, try, tatry ko na naman uli ngayon. And then, first time ko magkaroon ng sitaw ng ano, yung but, ano niya. Ayan, tatanim ko ito. So, dito ko siya itatanim. So, first time ko magtanim ng sitaw, guys. Hindi ko alam, ito pala itsura ng ano. Ayan. Ubusin ko na. Sana tumubo. So, didiligan natin, guys.
So, ayan, sana tumubo na yung tanim ko guys. Sa pangatlong tanim na yung, ano, yung sayote. So, actually guys, rest day ko pa dalawang araw. Kaya kanina, pag-alis ni Ira, naglinis ako, nag-ano ako, nag, kasi mahaba na yung damo dun sa labas. So, naglinis ako agad <laughs> pag-alis ni Ira. So, ayan, may isasampay na naman ako guys. May isasampay na naman ko. Ang dami kong isasampay na naman ulit. Guys, natapos ko na itanim yung ano, sayote. Nagsampay na rin ako. So, meron kasing nakastock dito na hindi na nagamit yung bike. Na bigay lang din sa amin yan, yung baby pa si Ira. And then, stroller na bigay ni Florenzato. Eh, ang ganda pa. Sabi ko dadalhin kasi itatapon niya na daw. Sabi ko dadalhin mo. Kaya tinago ko na lang. Hinantay ko na lang kung sino ang magkaroon ng baby, kung sino buntis. Eh, nagkaroon. Yung kasama namin, si Bunso, sa work, eh, nabuntis siya. Sabi ko, may mga ano doon, wag na kayong bumili. May mga stock pa akong, uh, hindi ko naman tinapon, hindi ko rin na ibigay sa iba. So, nagkara- nagkataon din na meron pa itong ano. So, required kasi dito sa Japan guys, ang child seat. Ayun, may with seat belt na siya. Ayan. Kung bibilin mo kasi to guys, ang mahal. Pinakamamura, pinakamura na siguro is tatlong lapad. Eh, na, nandyan lang, naglinis kasi kami nung last week. Eh, nakita ko to. Eh, naalala ko si Bunso, eh, buntis siya. Sabi ko, ibigay na lang natin si, kay Bunso ito. Kasi para hindi na sila bibili. Kasi required po kasi talaga ang pag may baby, kailangan merong ganito guys dito sa Japan. So, nilinisan ko na to guys. Nilabhan ko na yung loob. Kaya binalot ko na lang siya sa plastic. And then, may stroller. And then, yung may bike. And then, may mga maliit si Ira nung baby pa siya. Yung hindi naman siya lampin. Sa atin kasi may mga lampin. Ito damit na pang baby. Meron pa, tinago ko. So, yun. And then, ito naman, may walker na binigay din sa akin. Ibibigay ko na kasi sayang eh. Lilinisin ko na lang and then paglagyan niya ng damit ng baby. Sayang naman itapon ko. Bigay ko na lang. So, lilinisin ko lang siya.
Para ano, lilinisin ko siya para pagbigay ko, hindi na siya maglalaba. So, yan. Nalinis ko na siya.